Wasa po mga kaidol, fishing trip adventure naman kami mga kaidol oh. Ayan oh. Dito pahib pahibasan namin ang dam na to mga kaidol. So, bago to mahibas mga kaidol ay linisan muna namin 'yan. Yan si Idol Ide <laughs> Idol Ide din fishing. Si Aguy Aguyin <laughs> yan, pahibasan namin 'yan mga kapising. So, habang pinanood niyo muna ang video na to mga kapising no. Ayun, mag-shout out muna ako mga kapising sa solid supporter ko mga kapising na walang sawang pinanood itong mga video ko so shout out ni Idol Alan Boludo o shout out po ko ni Idol uh, Jewel Bios o shout out po ko ni Idol Waway from Bitoy is Canadian watching from Tacloban City no ayan shout out sa iyo Idol o shout out po ko ni Idol Adutski uh, Vlog no ayan shout out sa iyo Idol o shout out po ko ni Idol Ray Ray o ni Idol Tanta Basuriro Vlog ayan shout out shout out Idol so ayan so please like share lang po mga kapising at pasab na din sa ating uh, YT channel no maraming salamat po

Ini. Tonton. Sail, Ini Sahin noh? Oh. Cái Ah. Kanak Nadeha tapok. Tu dah. Oh, Hawan. Oke, dah Sahin. ai, Ulam-ulamen. No. Lapyahid. Ora. Oh, Hala. Tora. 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 Tambukin. Eh, Tambuk tambukin buyag-buyagin. Tambuk-tambukin. Buyag mm -hmm. Tambuk ah, Yum-yumahin. Tambuk ah. sabaw sabawin. <laughs> <laughs>

Ah. Uh -huh. Oops. Uy. Ay pag ikyas kay alanganin po tayo. Hmm. Okay oh. Ah, ah, ah. Pantatin na.

ah nak? Hmm? Ah, oh. na Hahaha. Eh. Hahaha. na Hahaha. Hahaha. Hahaha.

Lepi ah. Ya. Ha? Ke lepi ah. Ya. Lebih dah tu. Hmm. Ora. Lepi ah. Ha. Ora baik. Ya tak sampai. Kita mau makan pising. Degok. Oh, kan ni. Pantat tau varian ni. Puy din ah. Ada dah lah ini. Hmm. Satu gian langkah. Like Basta na kay inverter. Sudan <laughs> oh, <good. laughs> oh, no. yud. Niligramo na ilang cellphone mga kapising. Sing so ito ra yung huli namin kapising sa pahibas ng maliit na dam mga kapising oh. Ayun, may panggata na. Oh. Okay, ulam na to kapising. Ayun, maraming salamat.